Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Blog. For today's videos guys is magluluto ako ng pansit guys. Luto ko ng pansit guys. Ayan guys, yung mga ingredients ko guys. Hindi nga alam kumpleto guys. Ayan. Sibuyas, garlic, repolyo, cabbage and manok guys. Ayan. Dati guys, nagluluto ako ng pansit pero hindi, walang ano guys, walang walang ano yun. Walang, ang tawag doon, repolyo. Ano lang, manok lang guys. Eh, ngayon, kasi kanina may sobra yung ano ko, niluto kong, nagluto ko kanina ng repolyo at saka yung tuna. Ay may sobra kasi marami lang guys, madami, kaya ano, kinikip ko guys para sa ano, magluluto ako ng pansit. Kaya guys, samahan nyo ako magluto. Maglagay na natin yung sibuyas guys. Lagyan ko sana ng bell pepper guys, kaso wala. Wala doon sa bakalan. Hindi ko nabilhan ko ng ano, yung kanton. Kaya hindi, hindi, hindi ko na lang lagyan guys. Ito na lang. Sibuyas, ilagay natin yung um, um, garlic guys. Um, okay na tong sibuyas at saka garlic guys. Is mag-ano na tayo, tayo. Ilagay na yung manok, karning manok. Yan. Okay na yung ano guys, yung sibuyas at saka bawang. Ilagay natin yung manok guys. Hmm. Ayan siya guys. Ayan. Nagluto ko ngayon guys kasi ano, para bukas hindi na ako magluluto. Ito na ang pang breakfast ko guys.
Ayan siya guys. Tapos, lagyan natin ng suka guys. Suka. Yung suka. At saka toyo. Lagyan natin ng toyo guys. Ayan. Ayan siya guys. Maya-maya natin guys pagka ano na tong may amoy na yung suka at saka toyo guys. Ano na, lagyan natin ng tubig guys. Ayan guys, update ko na lang kayo mamaya. Lagyan natin ng cubes guys para ano, lumasa yung manok guys. Ayan siya guys. Update ko kayo mamaya guys. Okay na yung manok guys. Ila ilagay natin yung yung pansit. Itong repolyo guys. Ayan. Lagay natin guys. Marami pa pala itong repolyo ko. Ayan. Maya, sabwa natin to guys. Maya maya. Ang laki ng mga hiwa ng ano ko guys. Yung repolyo. Ayan. Ayan guys, lagyan natin ng tubig guys.
Lagyan natin ng sabaw guys kasi ano, marami to guys. Ano, yan na siya guys. Yan guys, kaya guys, i-update ko na lang kayo mamaya guys pag kumulo na to guys. Okay na siya guys. Tikman natin guys kung sakto ba ang ano niya guys, timpla. Okay na siya guys. Lagay natin to. Lagay natin to guys. Eh. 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 Ayan. Ayan. Guys, tapos lagay natin to. Ayan. Lagay natin to guys. Ayan. Ito guys. Ayan siya guys. Sama, sakto lang to sabaw guys. Hindi magkukulang. Or marami bang bagsabaw. <laughs> Ayan siya guys. Ayan guys, update ko kayo mamaya guys pag okay na guys. Guys, hindi pa siya ano guys. Hindi pa talaga siya luto. Hmm, hindi pa naghihiwalay. Hindi pa sila naghiwalay. Nakadikit pa rin. Hmm.
Ayan na siya guys. Update ko na lang kayo mamaya. Na siya guys. Nagbuwag-buwag ng uban guys. Naghiwa-hiwalay na yung iba guys. Ayan. Ayan siya. Tapos bibigyan ko tong kababayan nating security guard guys. Babae. Ayan. Kaya guys, update ko kayo maya-maya. Guys, okay na siya guys. Okay na ang ating pansit guys. Ah. Hindi nga lang colorful guys kasi ano, kulang sa ingredients. Pero okay na rin to guys. Ayan, pansit natin. Tikman nga natin guys. Ano, okay ba yung lasa niya guys? Tikman natin guys yung pansit natin guys. Mm. Talap. Talap guys. Tapos tikman natin yung ano, chicken natin guys. Mm. Kaya guys, hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and ayan ang pansit ko. Bye-bye.